Magandang araw mga kakita-kits! Sa araw na ito, samahan niyo ako sa isang inspirasyon na kwento ng tagumpay. Ang buhay at karera ni Coco Martin mula sa pagiging isang simpleng O F W hanggang sa maging hari ng primetime sa Pilipinas. Ito ang kwento ng Rags to Riches na magbibigay inspirasyon sa ating lahat. Si Rodel Pacheco Nacianceno, mas kilala bilang Coco Martin, ay ipinanganak noong Nobyembre one, nineteen eighty-one sa Novaliches, Quezon City. Lumaki siya sa hirap at mula pagkabata, sanay na siya sa buhay na puno ng pagsubok. Ngunit ang kanyang determinasyon na maiahon ng pamilya mula sa kahirapan ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na mangarap ng mas mataas. Bago pumasok sa showbiz, nagtrabaho si Coco bilang isang waiter at caregiver sa Canada. Hindi biro ang kanyang mga naranasan doon, mula sa paglinis ng mga plato hanggang sa pag-aalaga ng matatanda. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya nawalan ng pag-asa. Alam niyang may mas maliwanag na kinabukasan na naghihintay para sa kanya. Taong two thousand one, nang bumalik si Coco sa Pilipinas at nagsimulang sumabak sa showbiz, naging parte siya ng Star Circle Batch nine ng A B S C B N, kasama sina Angel Locsin at Heart Evangelista. Pero hindi agad-agad naging madali ang kanyang daan patungo sa kasikatan. Karamihan ng kanyang unang mga proyekto ay minor roles lang, ngunit hindi siya sumuko. Ang kanyang big break ay dumating noong two thousand five nang siya'y gumanap sa pelikulang Masahista, isang indie film na idinirect ni Brillante Mendoza. Ito ang nagsilbing pinto para makilala siya sa industriya, lalo na sa international film festivals. Dito rin siya nakatanggap ng kanyang unang Best Actor Award. Isang patunay na handa na siyang sumabak sa mas malalaking proyekto. Pagdating ng two thousand nine, unti-unti na siyang nabigyan ng mas malalaking role sa mga teleserye. At ang kasikatan niya ay tuluyang sumiklab nang gumanap siya bilang si Cardo Dalisay sa Ang Probinsyano. Ang teleseryeng ito ang nagtulak kay Coco Martin sa tuktok ng tagumpay, na umabot ng mahigit pitong taon sa ere at naging isa sa pinakamatagumpay na serye sa kasaysayan ng Philippine television.
Hindi lamang siya isang magaling na aktor, kundi isa rin siyang direktor at producer. Nagsimula ang kanyang journey sa pagiging direktor noong twenty seventeen sa pelikulang Ang Panday, kung saan siya rin ang bida mula rito. Mas pinakita pa niya ang kanyang galing, hindi lamang sa harap ng kamera, kundi pati na rin sa likod nito. Ngayong twenty twenty-four, patuloy pa rin ang tagumpay ni Coco Martin. Bukod sa pagdirect at pagproduce ng mga pelikula at teleserye, nagsisimula na rin siyang sumabak sa digital content creation at online platforms. Patuloy pa rin siyang nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataang nangangarap tulad niya. Kaya mga kakita-kits, huwag kayong susuko sa inyong mga pangarap. Tulad ni Coco Martin, lahat ng ito ay posible sa pamamagitan ng sipag, tiyaga, at pananalig sa Diyos. Kung nagustuhan nyo ang kwento natin ngayon, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating content. Kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!